Guys, welcome sa aking YouTube channel. Maglalaga, naglaga ako guys ng saging na saba. So, wala kasi bigas, bigas guys, saging na lang guys. Mas, mas, mas maganda pa ito kaysa sa bigas. Ito yung aking, ang aming almusal, saging, saba, na may paksiw. Paksiw na salmon. Yan. Ito siya guys. Pares na, pares ko dyan. Oh. Saging na saba. Saging na saba. Adobong paksiw guys na may talong. Mm. Ito siya ang aking partner sa nilagang saging. Ito, masarap to. Almusal. Kaysa kanin. Maraming saging. Bigay lang to ang saging. Kaya mayroon akong nilagang saging. Tapos, nagluto ako guys ng paksiw na dalagang bukid. Nilagyan ko ng talong. Adobong paksiw yan. Sa mga sanay kumain dito. Sa probinsya, ito lang naman kinakain. Pag marami kang saging. Yan. Yan, saging tsaka paksiw. Yan, diba? Masarap to. Hmm. Kain tayo guys ng saging na may paksiw. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.